Hello, maayong buntag sa tanan. Uh, siguro dili na siguro maayong magandang buntag diya sa, lalo na sa bayan ko sa Cebu City, sa Eastern Visayas, Northern Visayas, or sa mga kung kalapit diyan sa Visayas area dahil sa bagyo ni Tino. Ang daming nasalanta ngayon yun. Kawawa naman yung ibang naanod yung mga sasakyan. Yung iba na nasa taas na ng bubong, umakyat. Uh, hindi na maganda talaga ngayon yung sitwasyon sa ating pamumuhay ngayon. <clears throat> May bagyo, wala na, lubog na agad. Hindi tulad dati na pag may bagyo, hindi naman ganun ka lalim yung mga tubig sa paligid. Ngayon iba na talaga ang tubig, parang wala nang lulusutan. Baka sa tingin na natin sa area natin ba, puro bara na lang siguro ba. Uulan na ng mga ilang oras, tulad ng bagyong Tino. Dati, ang daming bagyong dumadaan sa amin sa Cebu. Hindi ganun ang baha, walang kabaha-baha sa ano. Bumabaha man doon lang sa sapa. Saka hindi gano'n umaapaw. Ngayon, iba na talaga ang sitwasyon. Dahil siguro sa mga, aywan ko, paano na nangyari sa ating gobyerno ngayon. Nga, lahat na lang. Kunting ulan lang, lulubog na tayo agad sa baha. Grabe na. Hindi na magandang sitwasyon talaga ngayon sa pamahalaan natin, sa gobyerno. Tayong mahirap, grabe ng pagdudurusa natin talaga. Tingnan mo yun, naanod yung mga sasakyan. Ang mahalin mga sasakyan yan, lumubog sa baha. Sira ngayon yan. Ang lalaki ng mga tax binabayaran yan sa mga sa mga si, nagsisell ng mga sasakyan dyan, mga dealer. Napakalaki ng ano, ilang milyon ang mga buwis nila niya, tax. Tapos ganun lang, lumulutang lang sa baha, maaanod sa mga baha, tubig dahil sa mga kagagawa ng hindi maganda. Di ba? Uh, shout out ko lang si Bailio, Bay Tindoy Channel, Nanay Uha, Madam Ting, yun. Uh, nagluto tayo ng sinabawang hipon sa katahong. Ayan, titimplahan na natin. O, titikman. Yan.
Hindi na maganda ang sitwasyon sa, sa panahon ngayon. Grabe na. So ayan, Bailiw. Ah, luto na yung ano natin. Hahanguin na natin to. Mamahaw na ta, Bailiw. Tapos ilalagay na natin yung kangkong natin, Bailiw. Ayun. Takpan muna natin.